Kasi na may ilaw dun.
Yung ilaw naman, normal yon. Pero yung charging, dapat malakas yun kasi may warning sa ano.
Oo. Pero mawawala yun, yun sir, yung ano na yun?
Hmm. O pag mabalik ko sa original, eh, yero ang puwit, yero ang puwit. Dalawang klase ito. May yero naman na walang warning doon sa dashboard. Ito, may nag-warning sa dashboard. Dalawang araw pa lang umu sumisipol na, umuugong, diode yan. Tapos mahal pambili mo, ibalik mo sa gumawa. Kasi pag akong gagawa yan, gagastos ka na naman.
Pero palit bago 'no?
Ipapalitan mo sa kanila kasi dalawang araw pa lang ginawa nila yun eh.
Mm.
Kaya kung ako gaga- gagawa, di tino yan. Kasi problema, panibagong gastos ka. Eh kung ibalik mo doon, hanap silang paraan kung paano nila mapalitan to. Diode yan, one hundred percent yan, diode. Diode ang sira yan. Kaya ang bagsak nito mga idol, pag gamit mo lahat, eleven point eight, pinakamababa. O kasi tatalo, pag lalo ka sa gabi, natatalo ang charging mo sa gamit ng accessories.
Maka makakatirik yun.
Kaya dapat papalitan to.
Mm.
Dalawang araw pa to, simula pinalitan. Dapat paayos na.